Sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang posibilidad na tumaas ang presyo ni X R P ng hanggang four dollars base po sa technical analysis ng isang kilalang uh, analyst. Yan, ayon po sa kanyang uh, pagsusuri, si X R P ay kasalukuyang nasa grinding phase sa loob ng tinatawag na falling wedge pattern. Isang chart pattern na kadalasang senyales ng bullish reversal. Pero ano nga ba ang ibig sabihin nito? Paano ito makakaapekto sa atin bilang mga Pinoy crypto uh, traders or investors ni X R P? At uh, realistic ba talaga ang prediction na ito? Kaya yan po ang mga katanungan na siyang ating sasagutin sa video na ito. Pero bago po tayo magpatuloy ay pakibasa na lamang po muna ang disclaimer dito sa ibaba ng ating screen. At ayan, simulan po natin sa unang katanungan kung ano po ang falling wedge pattern at bakit po ito mahalaga. Ayan, ang falling wedge pattern ay isang technical chart formation na karaniwang nangyayari kapag ang presyo ng isang asset ay pababa pero unti-unting lumiliit ang range ng galaw nito. Ibig sabihin ay habang bumababa po ang presyo, mas umiiksi ang pagitan ng resistance at saka support lines. Sa madaling salita, parang nagsisikip na triangle pababa. Pero ang ending madalas ay bullish breakout. Ayon po kay EGRAG, isang kilalang crypto market analyst, ang ganitong pattern ay kasalukuyang nakita niya sa daily chart time frame ni X R P. Ayon sa kanya, ang pattern na ito ay nagsimula pa noong kalagitnaan ng January twenty twenty-five matapos bumaba sa X R P mula sa seven-year high nito uh, sa presyong three point four zero dollars. Kaya ito po yung uh, chart na ibinahagi ni EGRAG Crypto. At uh, nakikita po natin dito ang uh, falling wedge pattern uh, na kanyang uh, tinutukoy dito. Ngayon is ano naman po ang uh, grinding phase at paano po ito naiiba sa boredom phase. Ayan, noong una ay tinawag po ni EGRAG ang galaw ni X R P na boredom uh, phase, kung saan ay halos walang nangyayaring makabuluhang price action. Pero ngayon ay pumasok na raw ito sa grinding phase. Kaya ano naman ang ibig sabihin nito? Ang grinding phase ay isa itong uh, yugto ng uh, matagalang consolidation.
Kaya sa phase na ito ay paulit-ulit na tinatamaan ang support line pero hindi ito nababasag. Bagamat medyo boring pa rin, may mga senyales na uh, meron na pong senyales ng potential na breakout. Parang nagsasanay na po itong si X R P. Kinokondisyon ang kanyang sarili at naghahanda para sa susunod na malaking galaw pataas. Kaya ayan, nakikita na rin natin dito yung mga projections ni EGRAG Crypto. Ngayon is ano naman ang ibig sabihin ng uh, yan, ng uh, iba pang mga mga nakikita natin dito na mga linya. Ayan, uh, ang upper line, yan, ang upper line po ng uh, uh, pattern natin dito ay nagsisilbing uh, resistance na rin. At ang lower line naman ito ay ang support. Ngayon, ang support po ay nasa bandang mga one point four zero dollar, habang ang presyo ni X R P ay nasa one point nine nine dollar. Ibig sabihin, kahit na bumaba po ito mula sa three point four zero dollars, hindi pa rin nababasag ang major support level. Ayon po kay EGRAG, habang nananatili si X R P sa loob ng wedge pattern na ito at patuloy na nirerespeto ang support, may mayroon po siyang malaking tsansa na magkaroon ulit ito ng isang bullish breakout, isang biglaang pagtaas sa presyo. Pero may babala rin siya. Kapag bumagsak po sa ilalim ng support line ang presyo ni X R P, maaaring mabasag po ang bullish setup at uh, mas lalong bumagsak pa ang presyo. Ngayon ay kailan naman po uh, posibleng mag-breakout si X R P at umabot sa presyong four dollars. Yan, meron pong dalawang posibleng senaryo na nakita ni EGRAG. Una ay ang uh, yellow path. Yan, nakikita na rin natin dito sa uh, kanyang chart, yung yellow path, yan po yung kanyang uh, projections uh, dito. Ito po ang uh, mas mabagal at uh, matagal na consolidation. Aabutin daw ng ilang buwan bago po makalabas si X R P sa wedge pattern na ito. Pero may posibilidad po itong umabot sa four dollars eventually. Pangalawa ay yung uh, blue path naman. Yan, nakikita na rin natin dito yung kulay blue na kanyang projections dito. Yan, sa senaryong ito ay uh, mas mabilis po. Magkakaroon po ng mas mabilis na pagbaba, uh, pero short term lang. At uh, pagkatapos nito ay posibleng mabilis din ang uh, pag-breakout ni X R P pataas. Kaya yan po yung dalawang projections niya rito. Sa parehong senaryo ay parehong bullish ang ending. Kaya ang target price ay walang iba kundi four dollars. Doble po sa kasalukuyang presyo ni X R P ngayon. Pero tandaan po natin, ayon po mismo kay EGRAG, hindi ito mangyayari agad-agad. Kailangan pa nating maghintay ng ilang buwan, depende po sa galaw ng market.
At uh, ngayon ay ano naman po ang maaaring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders at investors ni X R P. Yan, kung uh, meron po tayong uh, hawak na X R P o balak po nating pumasok uh, sa pag-i-invest dito kay X R P, mahalaga po ang analysis na ito sa ating trading decisions. Una, kung uh, short-term trader po tayo, dapat po tayo mag-ingat. Baka mag-pullback pa ang presyo bago ang breakout. Maaari pong magkaroon ng false signals or fake outs. Pangalawa, kung uh, long-term investor naman po tayo, may magandang oportunidad po ito. Kung totoo po ang analysis ni EGRAG, maaring doble po ang ating R O I or return on investment kung bibili po tayo ngayon sa ilalim ng wedge at uh, maghihintay ng breakout. At ang pangatlo ay makakatulong po ito sa tamang timing. Hindi lang basta bili ng bili, kundi base po sa pattern, uh, structure at saka technical analysis. At ayan, bilang panghuli ay ang masasabi ko naman po rito ay ang analysis ni EGRAG ay meron naman pong basehan. Ang falling wedge ay isang kilalang bullish pattern at uh, nakita na rin ito sa ibang mga uh, tokens bago magkaroon ng malaking price rally. Pero syempre hindi po ito guaranteed. Marami pa ring external factors ang nakakaapekto sa presyo ng X R P tulad po ng galaw ng buong crypto market. Nandyan rin ang regulatory updates mula sa U S at iba't ibang bansa at ang sentiment ng mga traders at saka investors. Kaya para sa akin, ang pinakamagandang gawin po natin ay ang mag-research pa rin um, para sa ating sarili, mag-set up ng uh, risk management at uh, wag po tayong mag-all in sa iisang token lamang. Sa X R P ay may malaking potensyal, lalo na kung matutuloy ang breakout na ito. Pero hindi tayo dapat padalos-dalos sapagkat dito sa mundo ng crypto, ang tiyaga at disiplina ang tunay na susi sa tagumpay. At ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.